Yan mga idol, nandito na naman ako sa kusina dahil Sunday ngayon mga idol. May nakita ko na naman mga idol at lulutuin natin na gulay mga idol. Ito mga idol ang sigarilyas mga idol. Oh. Siyempre mga idol, gagataan natin ito mga idol. Lutong Bicolano mga idol. Ayan mga idol, at ipapakita ko sa inyo mga idol kung paano lutuin ang sigarilyas mga idol. Ayan mga idol, oh. Ganito lang mga idol ang gagawin nyo rito pag maghihiwa kayo mga idol. Pag sama-samahin nyo na ganito. Ganyan. Ganyan mga idol. Tapos pag ganyan na siya mga idol, ganunin nyo lang mga idol. Oh. Ganun lang mga idol ang hiwa nyo mga idol. Oh. Simpleng simple lang mga idol. Yan oh. Diba? Ganyan lang mga idol oh. Nakikita niyo ang hiwa niyan. Maninipis lang mga idol. Ganyan lang oh. Para mabilis siyang maano ng gata mga idol no. Ganyan mga idol oh. Ito niyan. Ito niya mga idol. Hmm. Ganyan lang mga idol ang paghiwa niya mga idol oh.
A few moments later.
Ito na mga idol oh. Nahiwa-hiwa ko na mga idol. Ito nang kalalabasin niya mga idol. Pag nahiwa-hiwa na natin mga idol oh. Ganyan na siya kalalabasin niya mga idol oh. Dami mga idol oh. Ayan mga idol, lulutuin na natin to. Ilalagay muna natin to sa kawali mga idol. Ito na mga idol ang ilalagay natin oh, si sibuyas at saka si bawang at saka si luya. Siyempre, may paminta yan mga idol. Ayan. Siyempre, andito mga idol si gata mga idol. Gata na to mga idol. Hindi nagagatain siya na tulad ng buo. Gagatain mo pa. Pero ito mga idol, gata na talaga siya mga idol. Oh. Ayan oh. Ready to use na yan mga idol. Ayan. Siyempre ilalagay na natin yan dito mga idol. Oh. Ito, lalagay. Pagsama-samahin na natin lahat yan mga idol. Ilalagay na natin lahat yan dyan. Ganyan lang mga idol ang pagluluto nito mga idol. Ayan. Lagay na natin yan dyan lahat mga idol. Oh. Ganyan lang mga idol. Tapos si gata mga idol, mamaya na natin ilalagay yan. Ito mga idol, may pangalawang gata tayong ilalagay dito. Huwag natin pagkaramihin, pagkaramihin masyado yung lagay natin ng pangalawang gata. Tama lang. Para ito mga idol, ito yung ilalagay natin na pangalawa naman mga idol dito. Para mga idol ay nagmamantika-mantika siya mga idol. Para masarap mga idol ang pagkaluto mga idol. Ganyan mga idol ang luto ng amin mga Bicolano mga idol.
A few moments later.
Ayan na mga idol, isinalang na natin mga idol sa apoy mga idol oh. Siyempre mga idol, nilagyan ko na yan ng asin mga idol. Ayan mga idol, at tatakpan lang natin yan ng ilang minuto lang mga idol yan. Para maluto siya mga idol. Ganun lang kasimple mga idol ang pagluluto mga idol ng sigarilyas sa amin mga taga Bicol mga idol.
Titingnan natin mga idol ang niluto natin mga idol. Kumukulo na eh. Ito na oh. Hmm, ang bango. Kaya sa mga kumakain nito mga idol, nakaw, napakasarap nito. Sa mga hindi po kumakain dyan, try nyo magluto ng ganito. Napakasarap to mga idol na oh. Di ba nasa kanta to mga mga idol na oh. Sitaw, patani, kundol, at kalabasa. Ito naman si sigarilyas, di ba? Naroon to dun oh. Sigarilyas at mani, sitaw, bataw, at patani. Kunting ano pa mga idol, kunting ilan minuto pa. Ilalagay na natin ang isa pang gata mga idol. Yung unang gata mga idol, ilalagay na natin dito mga idol. Mamaya-maya, mga uh, siguro mga two minutes pa or three minutes mga idol. Takpan ulit natin.
A few moments later.
Ito na mga idol, ilalagay na natin ang pangalawang gata mga idol. Ito na oh. Ito na mga idol yung ano mga idol. Ito na yung kung tawagin yung talagang pinakaunang gata niya mga idol, no? Ito na oh. Yan na mga idol, ganyan na mga idol oh. Siyempre ilalagay na rin natin dyan mga idol ang sardinas mga idol. Simpleng-simple lang mga idol, sardinas lang ang ilalagay natin dyan. Ganun lang kadali mga idol, no? Kita nyo naman mga idol yan, oh. Ito na mga idol, ilalagay na natin si sardinas mga idol. Simpleng-simple lang mga idol, oh. Ito mga idol, si sardinas mga idol, oh. Yan ang ilalagay natin dyan mga idol. Dahil ito mga idol, ang bagay na bagay talaga dito mga idol sa lutong ginataan na sigarilyas mga idol, no? Mga idol, oh. Mamaya-maya mga idol, lalagyan pa natin yan na pinakadabis talaga, isa sa pinaka paborito ng mga taga Bicol mga idol, ang sili. Ayan mga idol, oh. Ganyan lang mga idol. Oh, yummy. Kita nyo naman mga idol, no? Ayan na. Ganon lang kasimple mga idol pagluluto ng sigarilyas mga idol. Mm, kaya dyan sa mga hindi kumakain ng sigarilyas, try nyo na magluto ng ganito, ginataan, oh. Pwedeng ilagay nyo dyan baboy mga idol. Ilagay nyo dyan kung anong gusto nyong, pwede nyo lagyan yan ng mga alimango mga idol. Ilagay nyo dyan sa ano, kung anong gusto nyo mga idol, ilagay na sa inyong lulutuin mga idol na sigarilyas mga idol, no? Siyempre mga idol, wag natin kakalimutan yan mga idol. May kulang pa dyan mga idol, no? May kulang pa dyan mga idol eh. Ito mga idol si Magic sarap mga idol ang ilalagay natin mga idol. Ito lang oh, sisimplihan na lang natin mga idol, no. Wag la, konti lang mga idol. Tansya lang mga idol. Yung tamang-tama lang talaga. No? Mm, bango, grabe. Yummy ang kain ito. Sarap. Ayan, shout out nyo sa mga taga Bicol, no? Ayan. Talaga pag uh, sabi ko nga sa inyo mga idol, kapag Bicolano ang nagluto, the best yan. Sigurado yan. Talagang <laughs> napakasarap yan mga idol. Ang mga luto ng mga taga Bicol mga idol. Lalo-lalo na sa gata mga idol dahil special yan mga idol ng mga taga Bicolano mga idol. Mga taga Bicol ang gata.
A few moments later.
Yan na mga idol eh, oh. Siyempre mga idol, ilalagay, lalagyan na natin ito ng sili. Ito na mga idol, oh. Ayan ang sili mga idol, oh. Yan, i-ganyan lang natin mga idol. Hiwain natin na ano mga idol yan, ang sili. Para damang dama mo ang anghang, humahagod sa ano, lalamunan habang kumakain ka mga idol. Ganon, kasarap mga idol ang sili mga idol, oh. Ito mga idol, konting-kunti pa to. Pa-iga-igain lang natin ng konti. At ayan na. Ready na tayo para kumain. Simpleng luto, tipid sa budget, pero ang ulam mo talagang napakasarap. Ito ang may uh, sasabi ko sa inyo mga idol. Ayan mga idol, pa iga-igain pa natin na kunting minuto yan.
A few moments later.
Ito na mga idol, oh. Luto na. Ang bango. Ayan mga idol, oh. Luto na mga idol, oh. Ayan mga idol, at titikman na natin ito mga idol. Kung dabis nga ba talaga magluto ang mga taga Bicol. Pero para sa akin, pag lutong Bicol mga idol, talagang dabis yan. No? Bukod na sa masarap na magmahal, masarap pa magluto. Saan ka pa? Mga sa mga taga Bicol ka na. Yan mga idol, titikman na natin mga idol ang ating nilutong sigarilyas. Luto na ang ating sigarilyas, titikman na natin mga idol. Mm. Tagal ko mga idol na hindi nakakain ito mga idol. Tikman natin. The best talaga mga idol. Ito masabi ko sa inyo mga idol. Mapaparami ang kain. Sira na naman ang diet ko nito mga idol. Napakasarap talaga mga idol. Paggata talaga mga idol, napakasarap. Ayan mga idol, at may naishare na naman ako sa inyo. Simpleng luto, tipid sa budget. Ang pagluluto ng sigarilyas na gata. Mga idol, simpleng-simple lang ito mga idol. Siyempre mga idol, ako'y lubos na nagpapasalamat sa lahat po na nagtatangkilik po sa aking mga video, sa aking channel mga idol. Ayan, maraming salamat sa inyo mga idol and God bless you po sa inyong lahat.
Yeah.